Guys, ang lakas-lakas talaga ng hangin dito. Dapat talaga ay magkape ka talaga dito. Pagdating-dating mo ay kailangan mo nang magkape. Dahil sa sobrang lamig. Yung tainga mo ay tumutunog sa hangin. Ang sarap-sarap ng lamig. Nanunuot sa laman ang lamig. Ah, ang lakas ng hangin. Ang lamig. Sobra. Ay, ang lamig. Dumating kami ng Casa Peregrine guys ay five forty-five. Oh, madilim pa no. Wow. Wow, ang lamig. Habang naghihintay kami sa sunset guys ay kailangan muna nating magduyan-duyan no. Nag-iimot-imot si Modra. With tingin-tingin sa magandang view dahil napakaganda kasi ang view dun sa may tapat niyan guys. Nakitang-kita mo ang kabilang bukid, kabilang kabundukan. Ramdam mo talaga ang lamig, ramdam na ramdam mo at nanunuot sa laman dahil ang lakas talaga ng hangin. Sobrang lakas ng hangin niya guys. Pagdating namin dyan ay parang iilan pa lang naman ang tao. Siguro sabi ko nauuna yata tayo sa mga tao dito na parang tayo ang uh, pangwalo sa listahan. <laughs> O yan, di ba guys? Nakikita mo, sobrang ganda. Overlooking, the best sa mga pasyalan. Kasama ang iyong pamilya at iyong mga mahal sa buhay. O, di ba guys? At ang ganda-ganda tingnan pag ikaw ay lalo na dun sa may bandang kabilang part ay mayroong mga upuan, doon ka kakain. O, di ba guys? Mayroon dito mga sagsag ng ibon. <laughs> Dito muna tayo with pusing-pusing, with matching tanaw-tanaw sa kabundukan. Napakaganda, parang na-imagine ko kung ako kaya uh, maglilipad dyan, ano kaya? Kayang pakiramdam, napakasanaw. <laughs> Ah, di ba guys? With imot-emoting, with with tingin-tingin. <laughs> Ang ganda talaga guys, sobra. Oh, di ba? Parang maisip mo kung Lalakarin mo pa pababa, ah, ang lalim ng bangin, no? Sobrang lalim. Ang ganda talaga guys. Ang ganda ng pagka-invento ng lugar na to. Ang galing naman nila. Dito pa sila naggawa ng restaurant na napaka ganda ng view sa may tapat niya. At napakabangin, no? Sa view pa lang guys. Parang gawin mo ng uh, dessert. <laughs> May ganan. Dessert na lang ang kulang nito guys. O, diba? With matching uh, selfie-selfie si Modra. May puso dito guys. Yung puso na hinuhugis nila ng kugon, o, di ba? O, napakagaling nilang gumawa at galing nilang umimbento para lang sa mga tao na maiengganyo, no? May pa-heart, may pasagsag, o, may duyan dyan guys, o. Marami sila dito mga ginagawa nan para sa mga tao na mamamasyal, na magbabanding, o. Tapos may kainan din sila guys. Order lang kayo, marami naman dyan pagkain. Uh, pre-deliver. <laughs> May ganun. Marami yan guys, mga table. At saka may mga palaruan sila guys doon sa baba. Yung gagamba ba, tulay-tulay ka doon. Naku, hindi ako tumulay at nalulula ako. Tinitingnan ko ang bangin.
Yun lamang guys, maraming salamat sa panonood ng aking video hanggang dulo. Comment down below po kung hanggang saan makakarating ang aking mga video. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat kahit saan mang sulok ng ating mundo. God bless you all. See you. Bye-bye.